Na, nag, nababayad ka.
Seven. Eight. Nine.
Bawi ka na
Tongits na.
Ten.
lang. Sa gasa at kwadro tolits.
Bawi na lang?
Hindi,
Eleven.
Oo.
pau talaga yung tolits.
Twelve.
Ah, sige, okey na, okey na.
Hayaan mo na paubaya. Sa susunod, sa susunod, be alert.
Paubaya na lang. Hmm.
Sabi ko,
Thank you, Boss B. Paid sa gasa. <laughs> Sana all pinapaidan sa gasa. <laughs> Paningit kasi. Oo, paningit nga yung star. Nagkamali siya. Ay, oo nga. Magbayad kayo na sa gasa ko. Nagbayad kasi si Boss B.
eh di ba si Boss D ang
Alin, 30?
Oo.
nagbabayad ng sagas? <laughs> Kala ko ano na yon.
Kaya naman pala masyado akong natuwa. Ayan, binayaran na.
Babayaran pa pala yun.
Oo.
Mm.
Thank you, thank you, thank you. Ang gulo kasi ni Tolits eh.
Ang gulo niyo, eh.
Parang gusto pa magpunta sa barangay.
Mukhang aabot pa tayo ng barangay.
Kailangan tapon.
Ba't ganyan sila? Ayaw tanggapin ano. Eh, si Bombay ganyan din eh.
Oo. Dineclare ng ano, tongits.
Ay, dineclare mo pang tongit ka.
Oo.
Ako hindi ka tongit.
Eh, duling naman yun. <laughs> Duling naman yung tongits mo.
Nina, wala daw pa pizza, sabi ni Kenneth. Dapat kasi binaba na lang niya, wag na hiniwalay.
Na.
Oo, mas safe. Next time daw ganun gagawin niya. Kanina meron din pangyayari, pero hindi ko na nakukwento. <laughs> And it's yung star pang gitna, di pwede nakasunod ang star.
Oo nga po, ano, eh.
Nawala siya sa self niya. Ganyan yan.
Mm.
O nang, para may sagasa.
Ayoko niyan.
Oo nga, no. Pinaalala nga pala yung ano. Pasensya na po.
Mm. Aba, ka. Ah.
Nino?
Wala pa yung 7 dito.
Wala pa na.
Pa tinapon mo.
Hintayin mo. Nakaka... Star. Shoutout po kay Miles Mating tulog na po siya.
Hmm.
Tulog na pala, Renzel. Shoutout sa'yo, Miles.
Hmm, kaya pala sapaw.
Finish ka na.
Mm. Sana binigay mo na lang pailalim sa akin yung singko.
Kalokohan mo, Nina, nga.
Joke lang. Mm.
Ay, yung 4 bunutin ko. Yun na pala. Ah, hinahanap ni Dapandoy si Boss B. Nako, Boss B.
Wala na 'no.
<laughs> Hindi man ka na na all.
Lagi ninang yun ano?
Hi, Gagwa Tampos.
Yung ba to?
Ma'am, thanks narinig po ng anak ko. Natawa si Miles. Hello, Miles!
O, sige na.
Good evening, Inday ko kumain ka na po ba?
Oh, sige.
Sino kalaban mo? Si Ninang at saka si Tolits. Kumain na ako kanina, mga
Hmm.
Sige nga,
4.30 yata.
Labang ka?
Tolits. Oo.
Cinco.
Dos na lang ako.
Gali, galing na ako doon, tapos na sila.
Hmm.
Oo. Nani boss.
Ay.
50, 100, 130, 160.
Dos ka na lang, di ka nagdodraw.
Oh, ikaw 90.
Tapos si Tolits draw ng draw.
Hindi, ano na lang, 5 na lang.
Cinco na lang ako eh.
Cinco. Ba't di ka nagdodraw? Di ka naman nasapaw.
90.
Sa akin lang magkano?
Ninety.
90.
Ang laki naman.
Nine, magkano sa'yo?
Sa akin ang bato.
Magkano?
Ah, magkano?
Dahil talaga hindi ka
160.
Ha?
pinapaporma.
160.
160.
Oh, lunch dinner na.
Hmm.
Hello po, Sir Galen Batoon. Kumusta po sa Japan? Hello, MCABDI ba yun? Hello, Rancel Espejo.
Ah.
Hi din po, Tita Miles.
Ay, kwadro, kwadro, kwadro.
Sakit sa heart, sabi ni Yurehead.
Kwadro yan.
Ganda po ng boses mo, Tita Miles. Good evening, Madam.
Kwadro, kwadro.
Kain tayo. Thank you, Myrna Moreno. Ninang, pakapi po, sabi ni Rita.
Kwadro.
Oh, sige, halika rito para hindi ka
Ayun na.
Eat well, Francia.
makatulog.
Ano niluto mo? Kaya nga, may orasyon daw ni Ninang yung sa pain.
Hmm.
Sabi ni Boss George. Sobrang lamig na ba dyan, Sir Galen? Hello, Inday. Kung maintindihan niyo. Hindi, hindi naman nagda-diet. Na, tapos na daw siyang magkanton. Ako kanina ka pa yata tapos. Ngayon mo lang sinabi, Stone Bank. Boss D, kita mo yan.
Hindi.
<laughs> Mukhang... <laughs>
Hmm.
Kanina wala to. Mga si Boss D, swerte sana.
Ayan.
Oo.
Yan, ha.
Hmm.
Yan na, wala ako niyan na nga.
Oo.
Hmm. Hmm. Oh, yung ganyan, oh. Oh, kwadro. <laughs> Ito po, kwadro, oh.
Sayang. Sinapaw agad.
Mm.
Dapat kayo mag may sasawa para ano.
Oo, para si Ninang mairita.
Mm.
Mm. May chance pa naman ako sa taas eh.
Bye naman, Inday. Work, work pa. Aga mo naman mag-work, Ann.
Ah, dos.
Dos. Nang, oh.
Eh.
Hmm.
Kaya nga. Okay mo.
Penoy.
Oo nga no, wala ano.
Hmm, tres.
Kunin ko ba?
Try.
Kunin ko na. Ay, wow.
Wala na. Mhm. Oh, cinco.
Tres, tres, tres.
Bunot.
Tres, tres.
Hindi ko alam kung pinagloloko ako ni Ninang o ano eh. Muntik na.
Hmm, dos na lang. Tres, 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 tres.
Nihintay ko yung ano, yung sagasa.
Ito, <laughs> sige.
Talaga namang ikaw, Ninang.
Nabunot ko tres.
Nabunot mo ba?
Bonus.
Magkasunod.
It's gonna 30, 60,
O, kwadro.
Hmm, nakakwadro.
90. 90.
90. Plus, uh, minus ano, 30. 60 na lang.
Magkano?
Oo.
30 ko sa'yo, Toli.
90.
Kwadro. 90.
Mm. Ay, thank you po sa mga likes.
90.
Kwadro, kwadro. Ito, dalawa yung tayo ko. Kaso naka, hindi na.